Magandang umaga sa inyong lahat. Welcome po sa News Up-To-Date. Ang topic po natin ngayong araw na ito ay tungkol po sa paniningil ng COINMATE Plus o CMP o CMP Crypto Trading o WECFI Eagle Club ng verification fee sa kanilang mga investors para daw makapag-withdraw. At ang isa pa nating topic ay tungkol sa Rollyx Trading at Arbitrage Circle Trade. Patakbo na ba sila? Dahil puro mga papromo na sila at ang arbitrage ay may mga palusot na. At alam natin na kapag puro mga palusot ng isang Scampany ay patakbo na po yan. Ang una nating topic ay tungkol po sa COINMATE Plus o CMP o WECFI Eagle Club. Alam naman natin na yan po ay isa pong Ponzi scam dahil na-issue na po yan ng advisory ng SEC at too good to be true ang kanilang pangakong kitaan. At alam natin na patakbo na po yan dahil may mga papromo na at puro mga kasinungalingan at grab picture lamang yung pinapakita nila na mga officers daw nila. At meron na rin silang paniningil na ginagawa para daw makapag-withdraw yung mga investors. Dapat daw ay magbayad muna hanggang 10 a.m. lang daw ngayong araw ang binibigay ng COINMATE Plus para magbayad yung mga investors. Alam naman natin na kapag naniningil na ang isang Scampany para makapag-withdraw yung mga investors ay patakbo na po yan. Mga kababayan, wag po kayo magbabayad nung sinisingil ng COINMATE Plus o ng WECFI Eagle Club dahil hindi po nila ibabalik sa inyo yung investment ninyo. Ang hinihingi ng COINMATE Plus o yung WECFI Eagle Club mula sa mga investors ay 20 USDT. Alam naman natin na puro pambobola lang yung mga companies. Sasabihin nila dahil daw kailangan daw yon para mai-withdraw dahil nakikipag-usap na raw sila sa SEC. Pero mga kababayan, pangha-hype lang yan ng mga companies. At wala naman talagang problema sa GCash, kundi ang ginagawa nila ay gumagawa lang ng mga dahilan para wag kayo magreklamo at para makapanghingi pa sila ng pera sa inyo at madagdagan yung itatakbo nilang pera. Ilang beses na po natin nakita yung ganyang modus, yung paniningil dahil daw sa verification, dahil daw sa insurance, dahil daw sa tax, at dahil daw sa mga maintenance. At alam natin ang nangyari sa mga companies na yon, tumakbo po at yung mga nagbayad po na mga investors ay lalo pong nawala ng pera dahil bukod po doon sa ininvest nila ay nadagdagan na naman yung nawala sa kanila dahil nagbayad sila. Akala nila maibabalik sa kanila yung pera, pero sa totoo po Wala pong maibabalik na pera sa kanila dahil yung sinisingil sa kanila ng mga Scampanies ay pandagdag po yan ng mga Scampanies sa itatakbo nila. Kaya po mga kababayan, umiwas na po kayo sa mga Scampanies at kapag naniningil na po yung mga Scampanies para daw makapag-withdraw kayo, huwag po kayong magbibigay ng pera dahil tatakbuhan na po nila kayo. Mga kababayan, huwag po kayong magpapahype sa mga Scampanies dahil maaari sa umpisa bigyan po kayo ng payout katulad po dyan sa COINMATE Plus o CMP o CMP Crypto Trading o WECFI Eagle Club. Pero ngayon po, wala na pong payout at alam natin na patakbo na po yan. Kaya po mga kababayan, umiwas po kayo sa mga too good to be true na mga investment schemes at umiwas na rin po kayo sa mga kumpanya na naisyuhan na po ng advisory ng SEC. Mga kababayan, kailangan maging maingat tayo dahil marami po ang mga nagkalat na mga Scampanies, marami po ang mga nagkalat na mga investment scams. Kaya kailangan magdoble ingat at lagi pong mag-verify. Kailangan po, bago po kayo sumali sa kahit na anong investment, dapat po siguraduhin po ninyo na meron po yung secondary license. Ang isa pa nating topic ay tungkol po sa Arbitrage Circle Trade at Rollyx Trading. Dahil may mga papromo na po sila. Talagang todo-todo na sila sa mga papromo dahil patakbo na po yung mga Scampanies na yan. Mga kababayan, kapag may mga papromo na, mga parapol, umiwas na po kayo dahil red flag po yun na patakbo na po ang isang Scampany. Huwag po kayo magpapahype doon sa mga papromo, mga buy one take one, yung mga parapol, dahil nalalapit na po ang pagtakbo ng isang Scampany kapag todo-todo na sila sa mga papromo. Ang isa pang red flag na patakbo na ang isang Scampany ay katulad po na nangyari doon sa Arbitrage Circle Trade na sinasabi ng CEO nila na nahack daw ang kanyang Facebook page at marami daw ang nanggagaya sa kanyang Facebook account. Ganyan po ang ginagawa ng mga Scampanies bago po sila tumakbo. Kunwari, nahack daw ang kanilang system o nahack yung Facebook page o yung Facebook account o meron daw ibang gumagaya. Pero mga kababayan, kasama po yan sa script nila. Huwag po kayo maniniwala sa mga Scampanies na yan dahil yan po ay dahilan lang nila para huwag kayo magreklamo. Dahil sasabihin nila kaya lang nagka-problema dahil daw na-hack o merong ibang mga nanggagaya. Pero sa totoo po, yan ay kasinungalingan ng mga Scampanies.
Mga kababayan, yung mga topic natin ay na-issue na po yan ng advisory ng SEC. Yung COINMATE Plus, yung Arbitrage Circle Trade, at yung Rollyx Trading. At mapapansin ninyo na yung tatlo na companies ay tungkol po sa trading dahil nakikita nila na konti lang ang kaalaman ng tao sa trading, pero madaling ma-hype ang mga tao sa trading dahil akala nila ganun lang po kadali kumita sa trading at napakabilis kumita. Pero hindi nila alam na mahirap po na kumita sa trading. Kaya dapat mga kababayan, bago po kayo pumasok sa kahit na anong investment, dapat po pag-aralan po muna ninyo at huwag po kayo basta-basta maniniwala doon sa mga uplines at mga recruiter dahil nangha-hype lang po yan para po makakuha sila ng DRB o Direct Referral Bonus. Pwede nyo rin pong i-check ito pong YouTube channel po natin, ito pong News Up-To-Date dahil naglalabas po tayo ng mga reviews tungkol po sa mga nagkalat na mga companies, at pwede nyo rin pong i-check ang YouTube channel ni Shemni Anyol dahil naglalabas din po siya ng mga reviews laban po sa mga nagkalat na mga companies dahil marami po ang mga nagkalat na mga companies ngayon. Kaya kailangan maging maingat tayo. I-check nyo po kung merong secondary license ang sasalihan nyong investment. At kapag wala po sila secondary license, umiwas na po kayo. At kapag meron po silang pinakitang secondary license, i-verify po ninyo sa Securities and Exchange Commission dahil meron pong mga kumpanya na namimeke ng dokumento. Mga kababayan, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking channel. God bless po.